Uh, magandang hapon. Ah, biyahe kami. Maghahakot kami ng kahoy. Pang ano, pang lobsteran.
Guys, medyo mahirap talaga yung daanan.
Oh, lubak-lubak yung daanan namin dito. Eh. Putol-putol pa yung simento. Ayan yung mga kasama ko. Ayan. Ayan yung driver namin, oh.
Lalong mainit ang manibila.
Na, nakasimangot.
Lalong excited.
Masyadong excited. Yung mga aso ko, humahabol sa top down. Yun, yun, may truck.
Yun, kahoy.
Ayan, maganda maligo dito. May ilog. Ayan. Diyan kami naliligo, pero minsan lang. Ay, truck ko, panggawa ng pantalan siguro.
Wen, anong balita?
Ay. Yeah. Ito ang kahoy naming hahakutin.
Duty ka na pala?
Eh, pangbalagbag, pangbalagbag sa lobsteran. Saan yung isang kahoy mo na naiwan yun, no? Yan, pasok kami sa gubat, ihahakutin pa kami doon. Medyo malayo. Oh, yan pa lang daw.
Okay yan.
<laughs> Sabi nila marami daw eh, pero hinahakot pa yata. Ay. Itutur ko kayo dito sa kagubatan. Medyo maputik ang daan. Uy, ito, sira yung bangon-bangon nila. Awa na ano to, nabali.
Balik.
Kaya siguro nahinto sila maghila ng kahoy. Saan yung kalabaw? Ayun.
Ay, ang pagod ng akyatin. Dito, pababa naman. Ganyan ang gubat sa amin dito. Talagang gubat na gubat talaga. Malalaki pang kahoy. Bawal kasi yung magsinso kung mahuli. Bawal. Ah, pagod.
Ingat.
Nahingal ako ng kakyat. Ito guys, oh, dami pa nilang kahoy guys. Oh. Pang lobsteran. Ay. Yan yung aming dadaanan pa, ko. Grabe pagod talaga guys. Ano, taas oh. Hmm. Lalim. Sira yung daan dito guys, okay. Diyadaanan ng kalabaw. Ano? Grabe. Layo. Medyo mabato-bato talaga. Bundok ito, bundok. Paakyat ng tuktok ng bundok. Ay, ito yung kahoy mo? Ito na lahat?
Dalawa pa yun doon.
May dalawa pa sa loob. Ah, kaya to pasanin. Isang pasanan, ah, dalawang pasanan. Hati tayo. Oh. Yung dalawa doon sa loob, tara. Dito kami nangungurti ng kahoy. Nagagawang lobsteran. Hindi ng kagubat. Hinarangan para hindi magdaan ng kalabaw dyan. Ano. Hanggang dito na lang guys. Siguro guys ang video ko. Ah, bibidyo na lang ako ulit ng pagbaba namin ng mga kahoy, paghakot ng kalabaw. Okay guys, bye bye guys. Pa-subscribe na lang, pa-like and share.